Hello guys! Sa video to, sabihin ko sa inyo yung mga kadalasang pagkakamali ng mga new driver, no, yung kapalang nag-aaral mag-drive, okay? Ang number one na napapansin ko talaga, yung mga sa bagong nag-drive is yung bigla-bigla na lumilipat tulad nito, oh. Yung pag-change lane ng bigla-bigla na lang ng pagganyan, okay? Yun po ay napakadelikado po nun, no? Kasi parang doon po nagsisimula yung kadalasang aksidente po sa kalsada, yung bigla-bigla pong paglipat ng linya. Kaya maganda po is matutunan nyo po talaga yung tamang paglipat ng linya. For example, yan, signal light, check nyo po yung side mirror, no? <clears throat> Pag clear, okay? Check nyo muna yung side mirror nyo. Pag clear po, eh, unti-unti po kayo lilipat, no? Kahit clear po yan, eh, dapat ang paglipat nyo po is unti-unti lang para at least yung mga nasa likod nyo po, eh, meron silang chance para mapag-brake pa. Kasi kung bigla-bigla po kayong lilipat, eh, yun po yung tinatawag na kinat nyo sila. Kung sakaling wala pong aksidente na mangyari, eh, magagalit po yung sa likod nyo kasi nga bigla-bigla po silang mapa-fully stop o biglang mapapreno, no? Kaya dapat lagi nyo po sundin yung tamang pag-change lane, no? Kung sakaling may mga kasama rin po kayo sa loob, eh, baka magalit din po kasi baka mauntog-untog po sila sa mga gilid-gilid kung bigla-bigla po kayong lilipat ng wala sa ayos. For example, may baby. Eh, pag bigla po kayong lumipat, eh, maalog din po yan. Eh, bigla-bigla po siyang magigising. Kaya importante po na <clears throat> lumipat po kayo ng nasa ayon. Signal light, check side mirrors, then yung pag-change lane nyo is unti-unti lang po, no? Thank you guys, ingat po.